Superman and girlfriend actual dating, 3 o'clock to 9 o'clock p.m. Number 1, Church. Number 2, New Mall, Silo City. Buying, Dine It at Jollibee on March 31, 2024. Olivia Mendez and my family actual dating, 3 o'clock to 8 o'clock p.m. Number 1, Church. Number 2, New Mall, St. Istotore. Buying, Dine It at Jollibee. Easter Sunday weather, hot sunny, 25 to 34 degrees Celsius, wind at 14 kilometers per hour, east. Summer season is almost begin. Noong 2023, single lang si Superman. Pagdating ng 2024, ayan na! Nakakilala na ang ibang babae. Nanligaw na, sinakot, jowa na! Couple na si Superman at si Savannah Rose. Wow! Boyfriend, girlfriend, nopyo, nopya na. Wow! Si Superman, nasa bahay lang. Mamaya, nang nabisita na tuloy si Savannah sa bahay ni Superman. Tapos, paglabas ulit, ayan na. Nagtitake na po, dalawa. Magkasintahan, umalis na naman ng bahay muli. Namamasyal lang po sa mall sa araw ng Easter Sunday, March 31, 2024. Wow, makanta yon. Makanta sina Superman at si Savannah Rose. Si Superman, lalaki. Poki yon. Si Savannah, girlfriend, babae, makanta. Wow, nagpapasyal na po sa mall silang dalawa. Si Superman at kanyang girlfriend na si Savannah. Ay kumakain ng restaurant sa Jollibee. Pumipili, magastos yon. Sina Superman, Savannah Rose. Nagla-live po silang dalawa. Nagpapasyal po sa mall. Wow. Busy na ako sa ano. Kasi kinabukasan may trabaho ang lalaki. Tapos yung nobya may pasok po sa school. Thank you.